Andito po tayo sa Kalayaan Talipapa Market. Ang lalaki ng bangos, oh.
Nagunti na ako.
Grabe.
Nag-spray na ako, may pang-isko na, may pang-mumog na, may pang ano. Tapos yung sukal, hindi po yan mawala.
Ito lang yung isda nyo, yan lang.
Ubos na po, wala na. Ano po?
Hmm. Ganito lang pala dito.
Tao po, hindi ganda. Kanina marami po yung isda. Oh, iba't ibang klase.
Po yung nilalagay sa bola-bola, yung kinakayod na isda.
Pwede po yung ganito. Pwede po yung bangos.
Pwede to?
Eh, ibobonless na lang yung bangos.
Ah, okay. Tapos kakayurin.
Pwede rin yung ganito. Himayin na lang.
Hindi.
Pakukuluan tapos himayin.
Ay, hindi. Gusto ko yung hilaw eh.
O, pwede lang po yung kakayurin yan. Dadaingin na lang natin. Tapos, ganun mo na lang.
Ako na lang magkakayod.
ninety lang po.
Kasi sa Malabon, meron talagang isda na ano eh. Pang ganon.
Ano na talaga siya. Giling na.
Oo. Tsaka yung isda niya, parang bangus na mahaba.
Ay, ibang isda po yun.
Thank you.
Kangkong.
Maliit lang po. Yan. one ninety-nine po.
Ay, oo. Celery. Saan mo nakuha to? Ah.
Pero pwede po bumili ganyan din ako.
Ito. Ito.
Sampo, ma'am. Isang tangkay. Ito. Sampo.
Asin laman. Giniling.
Giniling.
Apa, ilan po?
Medyo marami sa kalahating kilo.
Ah, sobra lang ng konti. Ito po, two hundred seven. Sobra ng isang guhit.
Ah, ah, konti pa.
Konti pa. two thirty-five.
Yan. Ano pa ba yung pang ano naman, pang sinigang.
Ano pong gusto niyo? Yung puro laman o may taba-taba?
May taba-taba.
Ilan po?
Ah, isang kilo.
Ah!
Magkano po kilo?
three forty. three thirteen.
Mm.
Pansigang. Ano pa po?
Yun na yun.
Okay na.
Magkano lahat?
three thirteen plus... Magkano nga ba yun? Ate, patingin. Kalimutan ko. two thirty-five. five forty-eight po. Sa four fifty-two po. Salamat.
Thank you.
Yung giniling pa rin.
May timbangan ng bayan, oh. Para hindi kayo maloko. Pero nakatingin yung binilan eh. Baka sabihin wala kaming tiwala. Meron kayong mayonnaise?
Sachet lang, ma'am.
Oo, mga tatlo.
Tatlo po. Ano pa, ma'am?
Ah, yung pickles, nasa sachet.
Wala pong pickles eh. Sachet lang po.
Yung tidbits.
Tidbits na lang.
Oo.
Ano pa po? Dala mo yung charger mo? one ninety-two.
Ano pa ba yun?
Yes, ma'am. Ay, pasa.
Pasas.
Paano lang kita yung box?
Oo.
Ano po kayo?
Kailangan natin itlog, no?
Isa pa po. two thirty.
Itlog.
Ilan, ma'am?
Sandosena. Presko yan.
Apo.
May tai-tai pa, oh. Bagong labas.
Ate, magkano po yung hopya na baboy? Ay, dito po sa taas, ma'am. Tanong ka po.
Ah, doon.
Sige, dyan mo lang yan. Ano pa, ma'am?
Teka, tingnan ko yung listahan ko.
Sige lang po.
Sang. Yung sibuyas na mura, yung pa ganun.
three thirty-eight po. Pautang dos. Pautang dos. Pautang dos. Kulang po ako ng dos. Okay lang, pagbalik niyo na lang.
Hindi ako babalik. An-
Ito na lang po. Thank you.
Thank you. Wala daw silang sang. Ba tawag doon? Yung sang na ano? Na sibuyas na mahaba. Onion leeks.
Onion leeks.
May ma- yung manipis pa dyan, wala.
Ay, spring onion.
Baka doon. Oo.
Spring onion manipis.
Spring onion. Yun nga. Meron kayo?
Kayo?
Ayun.
Spring onion. Bilang. Ano pa po, ma'am?
Yan lang.
twenty po.
Thank you.
Thank you.
Bili tayo mangga.
Ah, bukas. Hindi ka dadaan dito.
one hundred seven, twenty-nine. Pag ano mo nga ako ng ano, dalawang buko, yung maestro,
Ay, wala pong malaking hugte.
wala. Pang ano lang yan, pang salad, yung matitigas. Anong klase to?
Lakatan po yan. one ten po ang kilo.
Ito na lang.
Opo, yan na lang po. Ubus na po yan.
Ito, magkano to?
eighty po ang kilo.
Ito.
Ganon din po yan. one twenty-seven po. one twenty-five na lang.
O, kalahati lang yan.
ninety-four, madam.
ninety na lang.
Dito lang po sa may side. Sa pinaka-center, sir. May pulang payong. Pinaka-center, yung nilabasan ng babae. Yan, yung may nagugulay. Sa gulayan, sa gulayan. Gulayan.
Thank you.
Yan, yan. Yan, sa gilid.
May rambutan na kita mo. Ay, alaga!
Magkano sampalok?
one twenty kilo.
Mag ilan yung sampung piso? Ihahalo ko lang dun sa sachet. Thank you. Bili lang ako ng ano, papaya. Ayun, oh. Magkano yung maliit lang? Yung maliit na papaya? seventy? seventy na lang yan. Tignan mo nga kung eh, seventy na.
thirty, fifty,
Kulang ano? Kulang pa. Akin na. Akin na lahat. Magkano lahat to?
fifty-three. Kaya ako twenty, sabi ako ng nine fifty. Ah, nine fifty po yan.
Ito po, may twenty eh. Maliit lang yun.
Ang init, grabe. Ang init dito sa Pilipinas, grabe.
Ayan po ang hinahanap nyo sa U K. Dito ang dami-dami. Dito. Kano?
Ano po? twenty-four po.
Ang isa o dalawa?
Dalawa po.
Thank you.
Thank you po.
Kanya ini sana. Patingin.
Pampalamig sa mainit na panahon. Hugasan nila yung ano.
Ito po sa unanong tricycle. Ay, may sombrero ko po. Hindi pa naubos.
Uh, ayun po.
Oh, shit.
Ano ba yan? May isda wala po.
Wala lang.
Meron.
Ano po? Karne lang.
Yung nasa plastic.
Pero may itlog po mababasa.
Aray, aray.
Nakalas po yung ano.
Ano naman, no? Walang isda dito, ma'am?
Nasa plastic naman.
Nasa plastic siya, pero isa lang yun.
Hindi naman nangangamoy po.
Hindi po.
Hindi ba mo eh, maano sa sasakyan?
Oo, presko naman.
Balot na balot naman po sa plastic.
Ay, thank you po.
Tsaka isang peraso lang po yung ano na yun.
Isda.
Opo.
Boneless pa.
<laughs>
Boneless pa, bangus. Pasensya na ma'am kung inano kayo ng isda. Kasi na, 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 ano na kasi ako sa ganyan eh.
Okay lang po. Mm-mm, nakakabaho talaga yan.
Yung seafoods na sinakay ko nun, gumastos ako ng ano nun, one five.
Mm.
Magkano lang pamasahe niya nun, nasa, wala, palengke lang din.
Alay, ano yun?
Tumba.
Ay, may natumba. Puta.
Ito ah, gilid ko lang.
Oo.
Okay, tingnan na. Tumba ata yun.
Yung itlog na.
Dito sa kanan, ma'am. Sa kanan po kayo. Tingnan natin. May gulong kasi. Ay naman sa amin.
Nabasag yung itlog, yung iba.
Sabi yung isa. Wala. Ang dami. Hindi naka-plastic naman, ma'am. Hawakan nyo na lang kaya.
Dito na lang. Yan. Hawakan ko na lang.
Lagay ko na lang dito, ma'am.
Mm-mm. Salamat ha.
Sige, ma'am. Okay na.
Akin na yung tubig yun.
Ayaw niyo to?
O yan, dyan lang yan.
Ayaw niyo itong dalawa, ma'am?
Amin yan.
Dapat hawakan na lang sana yung ano kanina. Matumba kasi, may gulong eh, oh. Eh, gain ko na lang kaya, ma'am.
Pati yun. Ganyan mo na lang. Doon. Sagad mo doon. Yan.
Naging itlog.
Yun, nabasag.
Diba?
Man, bang, ano kasi tagilid yung sa gulong niya eh.
Mm-mm.
Kalas po yung isa ano.
Nainom mo na yung sayo?
Hindi po. Andun po sa likod.
I-Cecil mo lang daw, sir, para isang pasahan na daw kay Ma'am Ayem.
Ilan yung nabasag mo? Dalawa?
Dalawa po siguro to.
Linis naman ata yan eh. Mga plastic.
Parang natumba na naman.
Hindi, nakatagilid na yun eh. At least nasa iyo na yung itlog.
<laughs>
<laughs> Hindi na madadagan.
Dapat tinawag mo pala sa'yo kanina. <laughs> Motor lang natin. Kasi tabingi pala yung ano, walang gulong dalawa.
Mm-mm. Nadiskaril na pala yung gulong.
Kaya pala natumba.